Hi guys, welcome to my channel. It's me, Zolen Naje, and Mia Alea Z Solleza. And so guys, ngayon guys, magde-desk tour guys tayo. Bago tayo magsimula, mag-alcohol muna tayo para walang virus. So guys, dalawa alcohol na natin. Ayan guys, yan, yan. So guys, ngayon, i-desk tour ko na guys to. So guys, ito yung mga sticker ko. So guys, yung pang ano. Ito guys kasi yung one thousand sticker, one hundred. Wait lang guys. Tas eto naman, si Melody, kaso black lang siya. So eto din guys, Melody din. Guys, eto naman yung alcohol natin bago. Gift ni Shane guys sa akin. Kasi guys, birthday ko kagahapon. So guys, ayan, yung luma kong alcohol. And so, syempre tape para kapag may aanhin. So, syempre, meron din tayo dito. Ganto. Ayan. Ano guys, design sa ballpen or lapis. Ganun. Tapos guys, meron din tayo dito lapis, pang-drawing, extra, pampalit guys sa ballpen kapag naubusan ka ng tinta. And so guys, ngayon naman. Sorry guys kung medyo madilim ha. Kasi mahina lang guys talaga yung flashlight natin. Tapos guys, meron guys din tayo dito sa ilalim. Siyempre. Ito guys, oh, yung mga kahon. So guys, fake order lang yon po yung mga sinasabi ko sa inyo. Kaya po paulit-ulit ng order yon. Fake order lang po yon. So guys, ayun din po yung marker. Ayun, bote, charger guys ng iPhone ko. Yung iPhone ko pong ka-iPad. Ayun po yung charger niya. So po, ito, huwag niyo na po ito pansinin. Baso lang po yan. Bye-bye guys! Ayun lang po. Thank you for watching. The end. Bye!